So ayun na guys, grabe. Grabe na talaga. Grabe na yung mga nangyari ngayon sa mundo ng ano, mundo ng politika kung mababasa niyo sa mga social media at saka mainstream media napapanood niyo, grabe. Kung dating ano, kung dating one hundred fifteen lang na binalita ng uh, mainstream media na yung pumirma para labanan ang korupsyon. Ngayon, umabot na ng one hundred ninety-three. <laughs> Grabe na talaga. Paano ba yan? Paano ba yan? Nakikipagkita na kay ano, nakikipagkita na kay former President uh, Duterte yung mga P P N P na ano, active tsaka retired, nakikipagkita na para <clears throat> paano labanan ang korupsyon na nangyayari ngayon. <laughs> Parang nagpapanik mode na yata ngayon yung ano ah, sa palasyo ah. Ano ba yan? Parang naghahanda na yata kung paano ano ah, lumarga. <laughs> Bago mangyari yan, dapat bumaba na kayo. <laughs> O, pakinggan natin yung mga ah, ano, ah, tingnan natin, panoorin natin yung mga video na nagpapatunay na
Dumating na umano ang hudyat at pinakahihintay ng mga general matapos makipagkita ang dating Pangulong Rodrigo Duterte sa kanila sa isang malaking pagtitipon na ayon pa nga sa balita ay kabado na ang
hmm, dami. Ang dami, kabadong-kabado na nga daw. <laughs> Yan na nga ba eh. Hindi naman naabot sa ganito eh kung wala kang ginagawang kabulastugan eh.
Malacanang sa naturang pangyayari. Matatandaan, nauna nang isiniwalat ng controversial na vlogger na si Maharlika na naghahanda na di umano ang pamilya Marcos sa kanilang nakatulad sa ama ni B B M ay malaki ang posibilidad na magaya ito matapos ang isang kudeta.
Oh. Si Maharlika. Hmm.
Kumbinsido
Baka magkakakudeta kung sakaling ano, hindi pa nila gawa ng paraan to. Lalong-lalo na ngayon na yung Supreme Court, uh, pinag-i-explain yung Congress saka Senate, bakit ganun yung ano, sa tungkol sa budget. Blanco-blanco yung uh, ano, BICAM. Pinasasagot na sila. Tapos nagugas kamay na yung nagugas kamay na yung Malacanang. Kung dati, kung dati sila yung nangunang dumipensa, ngayon hugas kamay na sila.
na di umano ang
Tanungin niyo yung Congress saka Senado, bakit ganyan? Wala kami kasalanan. <laughs> Ayan na nga. Tapos yung isa pa, si, si uh, Lady Crocodile, si <laughs> Quimbo. <laughs> Nagpaliwanag din na baka yung staff yung nag ano, yung nag fill up doon sa blanco. <laughs> Hindi sila, hindi sila naghugas kamay na. Sa mga staff diyan, ni bulgar niya na bago kayo bago kayo madamay, no?
mga uniformadong
<laughs> Patuloy natin, patuloy natin.
sundalo at kapulisan sa pagiging bangag ni B B M lang aksyon ang kanyang pamamahala. Ang daan-daang retiradong general ng at P N P ang pumirma sa isang manifesto upang ipanawagan ang ginagawang kalokohan ng Marcos administration, lalo na sa twenty twenty-five ay
Hmm. Oh, one hundred, one hundred ninety-three na. Uh, ano pala yung ano natin. Uh,
paniguradong maibubulsa ng mga buwaya sa pamahalaan. Komento pa nga ng ilang dismayadong netizens, dapat bago mag-midterm election si Sara
grabe talaga yung mga netizens, netizens, no? Daming alam. <laughs> Talagang kahit komento nila, talagang pag maganda yung comment, mapapaano talaga, mapapabasa talaga yung mga uh, content creator. <laughs> Di ba? Oh, di ba?
ang ating presidente bago tayo malubog sa kumunoy ng kahirapan.
Tama na, tama naman, bago tayo malubog sa kumunoy, dapat anuhin na, gumawa na ng paraan, di ba?
Palayasin na ang mga mambubudol at polvoronic politicians sa gobyerno.
Palayasin na.
Salute to our P R R D.
Hmm.
Panic mode na ang B B M administration. Sinabihan ang mga P
Pasalamat tayo kay P R R D kasi may malasakit pa rin siya sa bayan kahit retired na. Kung iba nito, nasa beach na rin, pahiga-higa na lang, pa, pa kape-kape lang, kung pwede pa mang chicks, mang chicks na lang. <laughs> O, di ba? Yung mga ganun, ano, tulad sa U S, di ba? Pag retired na yung isang presidente, nasa beach na lang, nagpahiga-higa, tapos ganyan, pa, nag-i-enjoy sa view. Pero si P R R D talagang grabe yung malasakit niya sa bayan. Kung wala siya, paano? Walang magsasalita sa mga kalokohan na pinagagawa ng ano, administrasyon na to. Diba? Kaya palakpakan natin, ano, diba? Dapat ganyan. Oo, para hindi maiwan yung ano, sobrang napag-iwanan na yung Pilipinas, tapos ganun ang mangyayari. Patuloy natin.
M ears na destabilizer. Kinabahan na sila ang B B M, Tambaluslos at Quadcom.
Mm.
I-take over na ninyo ang gobyerno para mapalitan ang pamumuno at ikulong ninyo ang mga magnanakaw sa gobyerno.
Take over na daw. <laughs> Mm.
Praning na praning na sa palasyo. Huwag magkamali si Marcos Junior sa pagpirma sa twenty twenty-five budget na hindi natutugunan ang mga iskandalosong irregularidad at katiwalian na mga provision at items.
Parang parang na. O, di ba? Di, <clears throat> di niya natutugunan eh. Uh, kung may mga sinasabi na ganyan, kalokohan, Yung sinasagot niyan, he's lying, he's lying. <laughs> Panay tungkol sa G A A yung sinasabi niya eh. BICAM nga yung pinu-, pinupukol sa kanya, BICAM. Kasi daming blanco. Tapos puro speech niya, <clears throat> G A A. I can find those dumb blanks. <laughs> Blank items. Pag, sas. You know.
Ito ang hudyat ng pagtanggal sa kanya sa Malacanang at pagligwak sa mga responsable sa kawalang hiyaang pagbalahura sa twenty twenty-five national budget.
<clears throat> Hmm.
Pag-usapan natin ngayon.
Oh. Yan, binabalahura kasi yung budget eh. Yan ang nga ba tayo, madadali ta, madadali si, ano yan, madadaling, merong mga madadali yan. Mag-alsa balutan ka na lang kaya. <laughs> Simulan mo, eh, sa bagay, nakaplano na yata to, sabi ni Maharlika eh, nagpa-, nagpaplano na paano umiska po eh. <laughs> Pakinggan naman natin yung balita sa, ano, sa mainstream media. Kasi nung nakaraan, binalita, one hundred fifteen sundalo eh. Tapos ngayon, one hundred ninety-three na. Madadali, madadali na sila niyan, hindi na biro yan. <laughs> O ito, ito, ito. Pakinggan natin itong kay...
City Mayor Benjamin Magalong laban sa korupsyon sa gobyerno.
Hmm.
Sa gitna po yan ng nakaambang reforma sa pensyon ng mga uniformed personnel. Nasa frontline na balitang
Grabe, pati pensyon naapektuhan na dahil sa pinagagawa nila sa budget. Sundalo pa naman tsaka pulis. Uh, babawasan ng ano, five percent. Ang laki-laki ng babawas sa pensyon nila, five percent. Meron talagang gagalaw nito. <laughs> Sigurado ng ano, kinakabahan na yung nasa ano nito, kataas-taasan, kataas-taasan.
yan, si Marian Enriquez.
Ito, pakinggan natin.
Mahigit isang daang retirado at aktibong sundalo ang lumagda sa kumakalat na manifesto ng pagsuporta sa panawagan ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong na labanan ang korupsyon sa pamahalaan.
Hmm, dami niyan. Hmm.
Kabilang sa mga pumirma ang Medal of Valor awardee na si retired Marine Colonel
O, di ba? Kabilang, kabilang pa yung isang ano, sundalo na tumatakbo ngayong senador, si Ariel Querubin. Naka, mayroong pang Medal of Valor yan. Pumirma na para labanan yung korupsyon. No? Independent to eh. Independent. Hindi, walang ano, walang ano to, pinapanigan na ano. Ito, patuloy natin.
Ariel Querubin. Ang pagpapahayag ng suporta ng mga sundalo ay sa gitna ng isinusulong na reforma sa sistema ng pensyon ng mga Military and Uniformed Personnel o M U P.
Oh. Mm.
Balak kaltasan ng hanggang limang porsyento ang sahod ng mga sundalo dahil sa nakaamba umanong pagka
Oh, di ba? lima porsyento. Anong ginagawa mo? Tamba. <laughs> Ba't na, ang, ang laki na ng ano, General, Bronner. <laughs> Huwag mong hayaan na ganyan-ganyan din yung mga ano mo, tao mo. Magre-retire ka rin tapos ganyan yung pension nyo. Kamuta ka. Ganun.
Ubos ng pondo ng gobyerno para sa kanilang pensyon.
Oh.
Nauna nang sinabi ni Magalong na isang dating general ng P N P na bukas naman sila sa mga posibleng pagbabago sa pension system.
Ubos ng pondo. Hmm.
Pero sana raw unang sugpuin ang katiwalian sa pamahalaan at ang pork barrel ng mga mambabatas.
Hmm.
Maliit na lang nga yung pension namin, considering that what we have gone through in the past, na risking our life,
Oh. Sundalo to na naging mayor. Talagang tapat na tapat to sa bayan. Tingnan mo naman kung paano siya maglingkod. Binulgar niya. Siya yung nagbulgar sa mga gawain ng ano, ayuda-ayuda na yan ni Tamba sa mga Kongres. seven seven seven. <laughs> Naka-jackpot ka pag meron kang sumasali ka sa mga ano pala dyan. Sa mga pamimigay dyan. Grabe. seven thousand, seven million, seven million, seven million, twenty-one million. Tapos makailang ano ka. Ang dami. <laughs> Pero baka mapuno yung one hundred square meter ng pera. <laughs> Puro kasi tagbebente.
risking our family, and uh, willing pa rin kami in part to help national government.
Then, <clears throat> mm.
Iniisip namin during our dialogue, eh, alam naman natin kung anong nangyayari dyan sa, sa, sa mga mambabatas natin, kung gaano kalaki, kung gaano kalaki naman ang kanilang mga pork barrel.
Ano, alam na alam niya. O, di ba?
Sa Defense Press Corps Meet and Greet naman kanina ni Defense Secretary Gibo Teodoro sa Camp Aguinaldo, sinabi niyang patuloy pang pinag-aaralan ang bagong M U P pension system.
Sige mo.
Isa sa mga nakikitang paraan ng D N D ang pagkakaroon ng
<clears throat> Yan pa yung problema ni ano eh, P B B M eh. Grabe yung imo-modernize daw yung P, uh, A F P dahil sa mga nangyari sa West Philippine Sea, lalo na yung Coast Guard, Philippine Navy. Tapos, ang laki ng kinaltas sa pondo nila, sampung bilyon. <laughs> Paano mo ma-modernize yan kung kakaltasan mo ng ganyang kalaki? Di ba? Grabe, budol, grabe talaga pamubudol ngayon.
Retirement Trust Fund kung saan huhugutin ang mga benepisyong makukuha ng mga sundalo.
Hmm.
Bukod dyan, pwede rin daw kumuha ng pondo mula sa pagbebenta ng ilang ari-arian ng
Ayan na. Pagbibenta na yung mga ari-arian ng mga A <laughs> F P na. <laughs> Baka tangke, babenta na rin. I-auction na rin nila. Baka, baka ibibenta yan nila na. Ari-arian, grabe. Kung nabalitaan niyo yun na ano, nagpaplano yung gobyerno na magbibenta ng government assets.
Pang-ayuda lang yata o pang ano ba yan? <laughs> Tuloy natin.
Forces of the Philippines.
Ano?
Maglilinis po tayo ng titulo, lahat po ng disposable properties ng pag-aari ng Armed Forces of the Philippines upang ipasok po ito sa pondo.
Maglilinis na ng mga ari-arian na. Disposable. Ano klaseng disposable yan? Mm.
May tiniyak naman ang kalihim sa mga retiradong pulis at sundalo na tumatanggap ng pensyon.
Mm.
Ngayon, ang retirees ay hindi papalitan ang kanilang uh, sistema kung ano man ang natanggap nila. Yan ang proposal po ng Department of National Defense. At yan po ang isusulong ko.
Para naman kay P N P Chief Benjamin Acorda, masyadong mataas ang porsyentong kakaltasin para sa kanilang pensyon.
Na. <clears throat> Ayan na. Sa, P sa A F P naman, nagrereklamo na sila, ha? Baka si Marfil dyan, si Jin, P N P Chief dyan, mag-isip-isip ka na, baka wala ka ng, wala ka ng ano dyan, hawak sa mga tao mo. Hindi mo na mapipigilan, mabigla ka. <laughs> Yan o.
Sa
Sa nakita po namin, yung five percent po nun medyo parang mabigat po on the part of uh, yung sa ating kapulisan.
Mm-mm. O, di ba?
Nagbabalita mula sa Frontline, Marian Enriquez, News five.
Sasalita na sila lahat. Sasalita na sila lahat. Grabe na. Baka mag-impact, ah, mag-ano ka na, mag <clears throat> sa mga pangyari ngayon, magbalot-balot na. Kung nakakaramdam ka sa mga pangyari, sa mga sundalo at saka ah, pulis, baka naman. <laughs> Tapos pinapa-impeach niyo pa yung tao na walang ka, walang ano, ah, hindi pa nga natapos yung ano ng C O A, inano niyo na, pinapangunahan niyo na. one hundred twenty-five million kumpara sa billion-billion na ano na intel funds sa presidente, hindi mo na inimbestigahan kung saan nagastos. So yun lang guys. Maraming salamat. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe, like at i-share ang ating video para marami pa tayong i-upload at updated kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat! <laughs>